Time check mga kapatid, two forty-eight A M At nandito kami ngayon sa Rosario, Putol, dito sa lugar namin. Yung nakikita nyo, maraming mga nakamotor. May rides kami going to Cagbalete Island. Bali, ang estimated na alis namin dito dapat is two A M. Since medyo na late kami, siguro mga three A M alis na kami. Ayun mga kapatid, at start na tayo. Ready to go na tayo mga kapatid. Bali, before tayo magtuloy-tuloy ng lakad, stop over muna kami magpapagas. Yung mga kailangan magpagas. Ito na nga mga kapatid, at bumabiyahe na kami along Ortigas Avenue. Pa Antipolo na kami. At ayan yung mga nasa unahan ko, mga nakamotor, yan yung mga kasama ko. Bali, since madilim pa at wala rin naman ako may papakita sa inyo gaya ng aking mga previous vlog. Bali, update ko na lang kayo mamaya kapag uh, may konting liwanag na para mapakita ko sa inyo yung view ng dadaanan namin. Bali mga kapatid, ulitin ko lang, ang pupuntahan namin ngayon ay Cagbalete Island sa may Mauban, Quezon Province. Kaya mga kapatid, let's go! Grabe! Ang sarap bumiyahe ng madaling araw. Walang traffic. Ang lamig ng hangin. Approaching Pililla Windmill na kami mga kapatid.
Stop over muna. <laughs> Katatapos lang ng ulan dito mga kapatid. Sana bigyan tayo ng magandang weather pagdating natin doon sa Cagbalete. Luisiana, Laguna pa rin to mga kapatid. Tapos after neto, Lucban. Tapos ang alam ko, Mauban na yata after ng Lucban eh. Eto na mga kapatid. Welcome to Lucban, Quezon. Sampaloc, Quezon na tayo mga kapatid. As per Google Maps, twenty-five minutes na lang, nandun na tayo sa may Mauban Port. So mga kapatid, nandito na tayo sa may Mauban, Quezon. Malapit na tayo, konting kembot na lang mga kapatid. Mauban, Quezon na tayo. Eto, nandito na kami sa may Mauban Port. Bali, namalengke lang yung iba, tas nagbayad na rin kami ng nagbayad na rin kami ng environmental fee. Tapos yung sa boat na gagamitin namin. Medyo maulan pero goods pa rin naman. Tapos after nito, sibat na kami rito sa may Mauban Port. Ayan, nandito na po kami sa may Mauban Port at naayos na namin lahat ng bayarin. At pasakay na kami ng bangka. Medyo umuulan lang, maambon-ambon, pero goods lang daw. <laughs> Ayan, sasakay na po kami sa boat biyaheng Cagbalete Island. Mga kinakabahan sila umakyat ng bangka. <laughs> Bali, twenty packs kami lahat. Puro batang puto lang kasama natin mga kapatid.
Ayan mga kapatid, hindi ko na na-videoan yung ibang nangyari sa amin during ng boat ride namin. At ngayon ay nandito na kami sa may Cagbalete Island. Mamaya um, i-share ko sa inyo kung ano yung mga nangyari sa amin before kami makarating dito sa Cagbalete Island. Bali inabot kami ng almost two and a half hours na biyahe ng bangka papunta rito. Bali ngayon ay mag-ayos muna kami ng mga gamit at mamaya babalikan ko kayo. Ito mga kapatid, bali nandito na tayo sa may campsite. Ang name niya, Zan Sanzter Farm. Itutur ko kayo mga kapatid dito sa loob. Ito may mga open cottage sila rito. Tapos ito yung sari-sari store nila. Tapos may transient house sila ron. Tapos ito yung C R. Tapos ito yung common kitchen area nila. Ayan. Tapos ito yung pinakaloob. Ayan. Campsite yan mga kapatid. Ang sabi sa amin ni tatay yung may-ari, pwede raw kami mag-pitch ng tent kahit saan dyan. Pili na lang daw kami ng spot. Tapos yung mga, yung mga lamesa na ginawa nila sa may ilalim ng mga puno, free of charge na raw yan. Pwede namin gamitin. Tapos napakasariwa ng hangin mga kapatid kasi puro puno. Oh. Bali mag-aayos lang muna kami, magse-set up kami, tas mamaya i-update ko kay mga kapatid. Ito mga kapatid, umulan na ka. <laughs> Ang lakas. Medyo humina lang ngayon pero nakapag-set up na ako ng tent ko. Tapos yung ibang mga kasama ko nakapag-set up na rin. Tapos yung iba naman nagluluto na ng pagkain namin. So, sobrang lakas ng ulan kanina, medyo humina na lang ngayon.
Bali, eto yung setup ng tent ko ngayon. Hindi ko masyado dinala yung mga gamit kasi nakamotor lang tayo eh. Simple lang. Tapos yung iba mga kasama ko nakatent din, mamaya magsiset up sila after nila mag-asikaso ng pagkain. Puntahan natin sila ron sa may kitchen, tignan natin.
Bale eto mga kapatid, meron tayong nilulutong chicken adobo. Meron din tayong tilapia at maliliit na mga galunggong. At meron din tayong napakasarap na sausawan. At mainit na bulalo para sa malamig na panahon. At syempre, hindi mawawala ang inihaw na liempro para sa dinner. At inihaw na bangus. Yan ang ating mga pagkain mga kapatid.
Ayun mga kapatid, hindi tayo masyado makapag-vlog na maayos <laughs> kasi bigla lumalakas yung ulan. Ang ganda naman ng weather sa Manila kanina, tapos pagdating namin dito, tignan nyo yung panahon, umuulan. As per tatay, yung owner ng campsite, kahapon daw hindi naman daw din umuulan dito. Kaya hindi raw nila alam bakit biglang ang lakas ng ulan ngayon. Bali, nagluluto pa rin yung iba natin, iba naming mga kasama ron. Pahinga muna tayo rito, tapos mag-ayos tayo ng gamit kasi yung ibang gamit ko nabasa. Kaya tingnan natin, sana naman ay walang nasira. Balikan ko kayo mamaya mga kapatid para sa mga update habang nandito kami sa may Sanzter campsite dito sa may Cagbalete.
Eto na ang aming lunch mga kapatid. Boodle Fight Gaming muna tayo. Mas masarap kumain kapag sama-sama.
Galit na naman oh! <laughs> Umuulan na naman mga kapatid, galit na galit. Tayo! Meron pa doon, oh. Finally, umistop na yung ulan. Hindi lang natin sure kung uulan pa, madilim pa kasi yung paligid. Bali ngayon ay pupunta kami sa may beach. Doon na muna kami tatambay. Sa ngayon, super super ganda ng campsite. Very raw lang siya. Tapos halos kami lang yung guest. Kaya saka napakabait nung ni tatay, saka yung mga um, kamag-anak niya na nag-a-assist sa amin dito sa campsite. Ito mga kapatid, at papunta kami sa may beach. Nauna na kami eh. Dito kami magtatambay. Chillax lang muna. Bali yung Sanzter Resort, one minute walk papunta sa may beach front.
Malapit lang naman. Ito na yung beach ng Cagbalete. Bali, high tide na. Kanina, kanina low tide pa kanina eh. O, di ba? Alin? Ito mga kapatid, ito ang beach front nila rito. Panalo yung buhangin, oh. Panalo, panalo. Panalo. Grabe, saya. Grabe, grabe, astig. Sulit, sulit, kahit umuulan, enjoy pa rin. Happy pa rin. Tabi lang muna natin tong camera natin para makapaglaro na tayo sa malalaking alon ng Cagbalete.
Yon mga kapatid, nandito na muna ako sa may tent. Na tapos na rin ako magbanlaw, kakabanlaw ko lang. Tapos kung naririnig nyo, umuulan na naman. Wala naman daw bagyo, pero pagdating namin dito sa may Mauban, sa may Mauban Port pa lang, umaambon na kanina. Tapos pagdating namin dito sa may campsite mismo, sa may Cagbalete, sobrang lakas na ng ulan. Pabugso-bugso yung lakas ng ulan. Bali yung ibang kasama namin, um, yung owner kasi ng campsite is super bait. In-offer niya sa amin yung transient house nila. Tapos kung magkano yung babayaran namin dito, yun pa rin yung ibabayad namin sa kanila. Kasi nga, mahirapan talaga mag-tent, lalo na kung yung tent mo is hindi siya totally waterproof.
Saka windproof kasi malakas din yung hangin. Luckily, yung tent natin from Decathlon, waterproof naman siya. Tapos may tarp din ako nilagay kaya all goods pa rin ako kahit malakas ang ulan. Bali, dito pa rin tayo. Camping pa rin tayo rito. Tapos nakakapagod din kasi naglaro kami ron sa may beach. Kasi ang lalakas nung alon. Sumasabay kami sa alon kaya nakakapagod. Pero kapag ka nandun ka, hindi mo mararamdaman kasi enjoy eh. Tapos i-share ko na rin pala yung nangyari sa amin during boat ride. Naligaw kami mga kapatid kasi nga sobrang lakas ng alon and at the same time yung hangin, tapos ulan ng ulan pagdating namin dun sa may mismong bandang gitna na ng dagat. Almost two hours kaming bumiyahe and pasensya na hindi ko rin nakuha na ng video yung actual na nangyari sa amin kasi ang ginawa kasi namin, tinabi na namin yung mga gamit namin kasi as in basang-basa kami. Ah, lalo na yung mga nasa unahang nakaupo ng bangka. Basang-basa. Talagang sobrang lakas ng alon. Tapos naligaw kami sa gitna ng dagat kasi nahirapan ding mag-navigate yung boatman kasi foggy, walang makita. Kahit kami hindi rin namin makita kung may island na ba or may lupa na ba banda sa may gilid. Tapos nung siguro mga two hours na, napansin nung isang kasama nung boatman na ba't parang ang tagal. Kaya doon nagsabi sila na parang naliligaw na nga kami. Which is naliligaw na talaga kami. Ang ginawa namin is nag-maneuver ulit yung boat. Then buti na lang napan-, biglang nag-clear yung, yung side ng Cagbalete Island. Kaya napansin namin na may island doon sa gilid. Pero nung time na sinabing naliligaw na kami, alam mo yung sa gitna ng dagat, tas ang lakas ng alon, halos lahat kami kabado na. Pero dapat sa mga ganong sitwasyon, chill lang tayo. Kasi kapag ka nagpanic tayo, baka kung ano pa yung mangyari sa atin. Chill lang, tapos syempre nagdasal. Kasi pag ikaw yung nasa sitwasyon ng ganun, iba yung may experience mo. Tapos nung nakita na, nakita na namin yung Cagbalete Island, yun na, medyo napawi na yung mga kaba namin. Tapos hanggang sa tuloy-tuloy na, nandun yung sumasabay kami sa taas ng alon. Akala mo lumilipad na yung boat namin.
Grabe, grabe yung experience mga kapatid. Halos marami sa amin yung nahilo, talagang pagod, pagod sa biyahe. Pero yun nga, pagdating namin dito sa campsite, worth it naman talaga yung Cagbalete. Yun nga lang talagang medyo hindi maganda yung naging experience namin sa boat. Pero all in all, eto, etong campsite, yung owner, yung mismong Cagbalete Island, wala akong masasabi. Napakaganda ng beach nila, white sand. May mga part doon na talagang para kang tumatapak sa pulburon powder talaga. Ramdam na ramdam na mga paa mo. Tapos eto, umuulan, pero yun nga, yung mga gantong senaryo kasi pagdating sa travel, eto yung mga unexpected na instead na gawin mong problema, enjoyin mo lang, go with the flow. Kaya maganda rin at masaya yung mga nakasama namin kasi lahat kami rito, go with the flow lang. Ayun mga kapatid, na-share ko lang yung experience namin sa bangka, pero kung kayo talaga yun nandito, iba, iba talaga yung actual na experience na naligaw kayo sa gitna ng karagatan. Tapos yun nga, na-share din nung local dito na kapag uh, ber months talaga, maalon talaga dito. Mas maganda raw pumunta rito during summer kasi kalmado lang yung dagat. Ayun mga kapatid, um, mag-aayos lang ulit ako ng mga gamit ko, tapos mamaya um, update ko kayo sa mga happenings pa na mangyayari ngayong gabi. Masyado pang maaga ang gabi at marami pang pwedeng mangyari. Socials kami mamaya, kain, dinner, tapos ang lakas ng ulan. Ang sarap matulog. <laughs> Ayun mga kapatid, salamat, salamat.
Good morning mga kapatid. Sarap ng tulog ko, hindi na ako nakapag-vlog kagabi. Tapos ang lakas ng ulan eh. Time check, six thirty A M na.
Ito mga kapatid, tatapos lang namin mag-breakfast. Ako, namapak lang ako eh. Wala pang gana kumain. Bali ngayon, since maganda na yung weather, mainit na mga kapatid, pero okay to. Um, nag-avail kami ng island hopping dito sa may Cagbalete. three hundred per head. Parang four hours daw. Kaya check natin at enjoy natin tong travel natin dito sa Cagbalete Island. Ayan, ito yung boat na gagamitin namin. Saan yung gagamitin namin, sir? Ah, dalawa. Ate, ate. You know, selfie. <laughs> Ah, ganyan ah. <laughs> Ah, ganyan ah. Good morning mga kapatid from Cagbalete Island. Panalo. Bali, dalawang boat yung gagamitin namin mga kapatid para sa island hopping. Yung isa, ayan, tas isa dito. Let's go, let's go, let's go. Stop over muna kami rito sa may port ng Cagbalete. Bibili lang ng mga ibang kailangan para along the way papuntang island hopping. First stop over namin, San Jose River, tas puro mangrove.
Ang astig, ang astig dito, napakapayapa ng ilog. Tapos ang ganda ng tanawin, puro mangrove.
Yan, nandito na kami sa may, ano tawag dito? Yangin Sandbar. Second stopover muna namin dito. Pupunta na kami dun sa may last stop namin. Mag-snorkeling lang muna kami, dun na kami magpapalipas ng oras. Tapos balik na kami sa resort, tapos pack up na. Ayan, natapos na kami sa snorkeling site. Balik na kami sa resort, tapos na ang aming island hopping. Ito mga kapatid, tapos na ang aming island hopping. Bali, dito sa may binabaan namin, grabe yung low tide. Kung makikita nyo, sobrang lawak. Tapos, sobrang puti ng buhangin. Ayan yung mga tropa, mga kasama natin. Tapos eto na nga mga kapatid, since amihan season, eto amihan na naman dito, umuulan na naman. <laughs> Pero all goods pa rin. Hindi tayo mangingitim kasi walang araw. <laughs> Yan. Bali mamaya, pagdating namin sa resort, kakain lang tayo. Makapagod eh. Tapos mag-aayos na kami ng mga gamit, tapos pack up na.
Ito mga kapatid, nakapag-ayos na kami ng mga tent na sinet up namin kahapon. Tapos naka-pack up na rin. Tapos na rin kaming mag-lunch. Pakita ko lang ulit sa inyo tong campsite area nila tatay.
Pauwi na kami. Kasama ko nga pala si Tatay.
Tatay Rizal,
Tatay Rizal. Siya po ang owner ng Sanzter, ano ba?
Sangster,
Sanzter, Sanzter Farm and Transient House dito sa may Cagbalete.
Farm, Transient House,
Sila po yung, sa kanila po kami tumuloy ng overnight stay at napakaganda ng resort ni Tatay at plus pa yung very accommodating si Tatay pati yung asawa niya po. Anong pangalan ni Nanay, Tay?
Sioni Asuncion yun.
Yan. Kaya all in all, recommendable ang Sanzter Farm kung naghahanap kayo ng mura pero may quality na service ng farm resort dito sa may Cagbalete Island. Visit nyo lang yung page nila. Ilalagay ko yung F B page nila dito sa screen. Ayan. Para if ever na gusto nyo magpa-reserve, pwede nyo silang kontakin directly at mabilis silang mag-send ng message. Kaya mga kapatid, maraming maraming salamat at naway nag-enjoy kayo sa munting vlog na inihanda ko sa inyo para sa Cagbalete Island Tour. Kasama si Tatay. Ayan. Muli mga kapatid, from Lakwatsero, hashtag projectlaboy. Happy travel and peace! Yo!